Masakit man pero kailangan na. Lilisan na tayo ni, iwan na tayo ni Manay. Yan, babay na kay Manay yung spec B natin. Tsaka magsasama ako ng mga band. Hmm.
Ah, si Tito J P Ison po from Japan. So sa akin po muna pinakuha. Then
Thank you rin, boss. Ah, sakit pala. Ayan na, pina-road test na natin si Manay mga boss. Si S K ang nakakuha. <laughs> Ayan lang si Manay. Ano na yan? Sila bossing yung nakakuha kahapon ko pa kausap, nag-down na para daw sure. <laughs> Let's go. Ang owner talaga, boss, saan bansa yung owner talaga?
ah, si Tito po from Japan po.
From Japan.
Opo.
So, pinadalang.
Bali sa akin lang po pinasikaso. Gawa malayo pa po yung ibang kamag-anak namin eh. Sa Rizal pa po manggagaling. So ako na lang po yung nagkusa na ano, pumunta.
So, mababago pala yung concept ni Manay. Boss, anong plano talaga?
Um, una po naming plano is baka po Indo concept. Pero kung sakali pong magbago isip, baka po circuit na lang din oh. Pero to, i-rebuild niyo po yung labas. Oo, labas lang oh.
Labas na lang. Oh.
Hindi naman ako gagalawin sa makina.
Pinatest drive naman na natin kay boss eh.
Mm.
Eh, pasado naman siguro kahit papano.
<laughs> Okay naman yun siya.
Yan, babay na kay Manay yung spec B natin. Tsaka magsasama ako ng mga bundle na pyesa dito. Kay bossing kasi solid yan eh. From Cavite pa. Alright. Sinabi ko rin yung mga issue dito kay bossing, yung mga yung mga technique sa pag-start.
Opo.
Tsaka dito sa mga konting ayusin. Pero mga basic yan. Let's go. Ayan oh. Masakit man pero kailangan na. Lilisan na tayo ni, iwan na tayo ni Manay. Pero sabi naman ni Bossing, hindi niya papabayaan yan. Ayan sila boss. All the way from Cavite. Si S K, makikita niyo si S K gumagala-gala. <laughs> Rolling, rolling lang.
Rolling, rolling na. Ayun po pala, uh, shoutout ko na rin po pala yung tito ko, yung owner na nakabili kay Manay. Uh, si Tito J P Ison po from Japan.
Uh-huh.
So sa akin po muna pinakuha. Then rebuild po natin to. Ewan ko kung Indo concept or um, G P concept. Bahala na po siya. <laughs> Ayun.
Oh, abangan natin. Minsan i-upload ko rin to. Boss J P Ison, thank you na marami sa tiwala mo. Napakabilis kausap. Pagka-chat sa akin, siguro five minutes tapos ang transaction eh.
Done deal.
Done deal ka agad. Eh, hindi naman tayo mapapahiya kay Manay talaga. Solid naman talaga yung makina niyan. Tsaka, ayun, abangan natin. I-upload ko yung mga babaguhin nila dito. Boss, share mo sa amin ah.
Opo, sige po.
Ang mga kalalabasan kung Indo concept o ano, street bike. Alright.
All goods na si Manay, mga boski. Done deal kay S K.
<laughs>
Ayan na siya. Alright.
Nakasampa na. <laughs>
Nakasampa na. Abangan natin sa Marilaque. Ayan na si Manay. Bahala ka na dyan, bossing.
Thank you, boss.
Thank you po. Ingat kayo, ingat. Boss, alagaan mo si Manay. Ayan na. Babay na, Manay. Buti solid yung sundo ni Manay. Isuzu. Alright. Bye, bossing. Thank you po.
Boss, thank you.
Thank you. Thank you rin, boss. Ah, sakit pala. Aray.